Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Dr. Javier Cruz, isang doktor na may 35 taong karanasan sa larangan ng medisina. At ngayon, ating susuriin ng mas malaliman ang isang napakahalagang paksa: ang katotohanan sa likod ng pagkain ng itlog at ang epekto nito sa ating kalusugan. Sa isang naunang talakayan, ibinahagi ko na base sa mga pinakabagong pag-aaral, ang isang taong may malusog na pangangatawan ay maaring kumain ng 1 hanggang 3 itlog sa isang araw nang walang anumang alalahanin. Subalit pagkatapos kong ibahagi ang impormasyong iyon, bumaha ang mga komento at mga katanungan mula sa inyo na lubos kong ikinatutuwa dahil nagpapakita ito ng inyong malalim na pag-aalala sa inyong kalusugan. Marami ang nagtanong, "Dok, paano po iyan? Mayroon na akong alta presyon o ako po ay may mataas na cholesterol. At ang mahigpit na bilin sa akin ng aking doktor ay iwasan ng tuluyan ang pagkain ng itlog, lalo na ang pula nito." Ang mga ganitong sitwasyon ay nangangailangan ng isang mas malinaw at komprehensibong paliwanag. Kaya naman, sa araw na ito, nais kong pag-usapan nating muli ang tungkol sa itlog, hindi lamang sa aspeto ng kolesterol, kundi upang bigyang linaw kung ito ba ay tunay na may direktang masamang epekto sa mga taong mayroon ng alta presyon at iba pang karamdaman sa puso. Ating sisiyasatin kung bakit sa loob ng napakaraming dekada ang itlog ay tila naging isang kontrabida sa ating mga hapagkainan. Bakit nga ba ang laging payo ng mga nakatatanda at maging ng ilang mga doktor, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo, ay ang mahigpit na pag-iwas sa pagkain ng itlog kapag ikaw ay mayroon ng alta presyon o mataas na antas ng taba sa dugo? Ang karaniwang rekomendasyon ay limitahan ang pagkain nito sa 2 hanggang 6 na piraso lamang sa loob ng isang buong linggo. Ang paniniwalang ito ay hindi basta-basta umusbong. Ito ay may malalim na ugat sa kasaysayan ng medisina. Upang maintindihan natin ang lahat, kailangan nating balikan ang taong 1968. Sa panahong iyon, ang maimpluwensyang American Heart Association, AHA, ay naglabas ng isang opisyal na rekomendasyon na nagdulot ng malawakang takot sa pagkain ng itlog. Ang kanilang payo ay limitahan ang pagkonsumo ng dietary cholesterol sa hindi hihigit sa 300 mg bawat araw. Dahil ang isang malaking itlog ay naglalaman ng humigit kumulang 185 mg ng cholesterol, ang rekomendasyong ito ay nangangahulugan na hindi ka dapat kumain ng higit sa tatlong itlog sa isang linggo. Ang lohika sa likod nito ay tila simple at direkta noong panahong iyon. Ang cholesterol na nakukuha natin sa pagkain ay direktang nagtutungo sa ating daluyan ng dugo, nagpapataas ng ating blood cholesterol na siyang sanhi ng pagkakaroon ng bara sa ugat, atherosclerosis, at sa huli nagdudulot ng atake sa puso at stroke. Subalit, sa patuloy na pag-unlad ng siyensya at pag-aral sa katawan ng tao, natuklasan nating mga doktor at siyentista na ang proseso ay hindi pala ganun kasimple. Ang ating katawan ay isang napakatalinong makina. Ang ating atay liver, ang pangunahing organo na responsible sa paggawa at pagkontrol ng cholesterol sa ating katawan. Ito ay gumagana na parang isang matalinong pabrika na may sariling sistemang regulasyon. Kapag kumakain tayo ng mga pagkaing mayaman sa kolesterol, tulad ng itlog, ang ating atay ay nakakatanggap ng senyales na bawasan ang sarili nitong produksyon ng kolesterol upang mapanatili ang isang malusog na balanse. Sa madaling salita, hindi nangangahulugan na lahat ng cholesterol na iyong kinain ay automatikong magiging masamang cholesterol sa iyong dugo. Napatunayan din ng mas bagong pag-aral na ang dietary cholesterol, cholesterol mula sa pagkain, ay mayroon lamang maliit na epekto sa blood cholesterol ng karamihan sa mga tao. Ang mas malalaking salarin sa pagtaas ng masamang cholesterol, LDL, ay ang pagkain ng sobrang saturated fats at trans fats na karaniwang matatagpuan sa mga pritong pagkain, processed foods at matatabang karne. Dahil sa maling akala na ito, ang itlog ay napagbintangan at naging sentro ng kontrobersiya sa loob ng halos 50 taon. Ngunit sa paglipas ng panahon, dumarami ang mapag-aral na naglalayong linisin ang pangalan ng itlog. Isang napakalaking ulat na inilathala noong 2015 ang nagsama-sama at nagsuri ng mga resulta ng pananaliksik sa loob ng 5 dekada. Ang kanilang naging konklusyon ay isang malaking tagumpay para sa itlog. Natuklasan nila na ang pagkain ng itlog ay hindi direktang sanhi ng sakit sa puso para sa malaking bahagi ng populasyon. Bunsod nito, ang malumang rekomendasyon na mahigpit na nagbabawal sa itlog ay unti-unti nang inalis sa ma-opisyal na dietary guidelines ng maraming bansa sa buong mundo. Upang mas mapanatag ang inyong kalooban, Lalo na sa mga may alta presyon. Tingnan pa natin ang mga mas tiyak na ebidensya. Isang komprehensibong pagsusuri ng mga pag-aaral, systematic review, na inilathala kamakailan lamang ang nag-imbestiga sa direktang epekto ng pagkain ng itlog sa presyon ng dugo. Ang kanilang resulta ay malinaw at matuno. Ang pagkain ng itlog ay hindi nakakaapekto o nakakapagpataas ng presyon ng dugo. Sa katunayan, mayroon pang isang hiwalay na malawakang pag-aral meta-analysis na nagpakita ng isang nakakagulat ngunit magandang balita. Ang pagkain ng hanggang isang buong itlog bawat araw ay maaaring makatulong pa na bumaba ang panganib ng pagkakaroon ng ischemic stroke. Kung hindi ang itlog, ano kung gayon ang nga tunay na kontrabida sa ating dieta, lalo na para sa ating nga Pilipinong may alta presyon? Dito papasok ang isang napakahalagang pag-aral noong 2018 na direktang nakumpara sa epekto ng pagkain ng karneng pula, red meat, manok poultry, at itlog sa panganib ng pagkakaroon ng alta presyon. Ang resulta ng pag-aral na ito ay dapat maging gabay nating lahat. Natuklasan nila na ang madalas na pagkain ng karneng pula, lalo na ang mapaborito nating mga Pilipino tulad ng baboy at baka na ginagawang adobo, sinigang, bulalo, at lalo na ang lechon at crispy pata, ay nagpapataas ng panganib ng alta presyon ng 122 na beses. Mas mataas pa ang panganib kung ang kinakain ay mga processed meat tulad ng ating paboritong pang-almusal na longganisa, hotdog, at tocino. Ang manok naman ay may bahagyang epekto rin sa pagtaas ng presyon. Ngunit ano ang naging resulta para sa itlog? Ito ang pinakamahalagang bahagi. Kabaliktaran ang kanilang nakita. Ang regular na pagkain ng itlog ay nakakatulong pang magpababa ng panganib sa alta presyon na may risk ratio na 0,79. Ibig sabihin, sa pag-aral na iyon, ang mga taong kumakain ng isang itlog araw-araw ay mas protektado laban sa alta presyon kumpara sa mga hindi kumakain nito. Bukod dito, isang pag-aral mula sa Journal of Nutrition ang nagpakita na sa mga pasyenteng may diabetes, ang pagkain ng isang itlog araw-araw ay nakatulong na bawasan ang pamamaga, inflammation, sa kanilang katawan nang hindi naaapektuhan ang kanilang panganib sa sakit sa puso. Kaya, bilang paglalagom at opisyal na rekomendasyon mula sa akin, based sa mga pinakabagong siyentipikong ebidensya. Una, kung ikaw ay isang taong may malusog na pangangatawan at walang umiiral na malalang karamdaman, ang pagkain ng isa hanggang tatlong buong itlog araw-araw ay ganap na ligtas at masustansya. Pangalawa, kung ikaw naman ay mayroon ng altapresyon, mataas na cholesterol, diabetes o anumang sakit sa puso, ang pagkain ng isang buong itlog bawat araw ay hindi lamang ligtas, kundi maaaring makabuti pa sa iyong kalusugan. Ang dapat ninyong tunay na pagtuunan ng pansin at limitahan ay ang pagkonsumo ng mga karneng pula, lalo na ang matataba at proses na uri nito, gayon din ang mga pagkaing matatamis at sobra sa asin. Isinasagawa ko ang malalim na pagtalakay na ito dahil nais kong iwasto ang malumang paniniwala na nagiging hadlang sa ating nutrisyon. Ang itlog ay isa sa mga pinakakumpleto at abot-kayang pagkain na madaling mahanap dito sa Pilipinas. Ito ay isang powerhouse ng nutrisyon mayaman sa dekalidad na protina na kailangan para sa ating mga kalamnan, choline para sa kalusugan ng utak, bitamina D, B12 at mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin na mabuti para sa ating mga mata. Ang pagkatakot at pag-iwas sa isang napakagandang pagkain dahil sa mga impormasyong hindi na napapanahon ay isang malaking pagkakamali na maaring makaapekto sa ating pangkalahatang kalusugan. Bukod pa rito, ang pagsuporta sa pagkonsumo ng itlog ay pagsuporta rin sa kabuhayan ng ating mga lokal na magmamanok at magsasaka. Umaasa ako na sa pamamagitan ng paliwanag na ito, nabigyan natin ng hustisya ang itlog at napawi na ang inyong mga pangamba. Huwag na po tayong matakot sa itlog. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, comment, and share. At para hindi ka mahuli sa susunod nating video, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell. Ingat kayo palagi.